Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga lugar sa mundo natin ang may tinatagong lihim sa ilalim ng lupa na hindi pa nalalaman ng karamihan. Kaya mula sa lihim na mega cavern sa Kentucky hanggang sa tunnel system sa ilalim ng Houston na nagpakilabot sa mga tao, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na nahukay sa ilalim ng Amerika. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10, Lihim na Lungsod sa Bato. Sa ilalim ng Kansas City, Missouri, matatagpuan ang tinaguriang Subtropolis, ang pinakamalaking underground business complex sa buong United States. Itong kahanga-hangang pasilidad ay may sukat na 55 million square feet at matatagpuan sa loob ng isang lumang limestone mine. Isang buong komunidad na nakatago sa ilalim ng lupa kung saan nagaganap ang mga operasyon ng warehouses, opisina at maging data centers. Ang temperature sa loob nito ay laging nasa pagitan ng 65 hanggang 70 degrees Fahrenheit, kaya't hindi na kailangan ng sobrang energy para sa pagpapainit o pagpapalamig. Isipin mo na lang, habang ang lahat ay nagkakandarapa sa init o lamig sa labas, dito sa Subtropolis ay may tahimik, maayos, at produktibong mundo na nagpapatuloy sa dilim. Isang modernong lungsod na hindi mo kailanman akalaing umiiral sa ilalim ng iyong mga paa. Number 9. Bunker sa Bundok. Sa kailaliman ng Cheyenne Mountain sa Colorado, itinayo ang isa sa pinakanakamamanghang military bunker sa kasaysayan, ang Cheyenne Mountain Complex. Ginawa ito noong panahon ng Cold War para maging command center ng NORAD at kayang tiisin ang isang nuclear strike. Sa likod ng makakapal na bato at bakal ay isang syudad na kumpleto sa pasilidad, teknolohiya at mga sistema ng seguridad. Hanggang ngayon, nananatili pa rin itong aktibo at binabantayan ng mahigpit. Ang existence ng underground fortress na ito ay nagpapaalala kung gaano kahanda ang gobyerno para sa anumang sakuna. Isang konkretong halimbawa ng paranoia noong panahon ng digmaan. Ngunit sa parehong panahon ay isang patunay ng kahusayan at determinasyon ng sangkatauhan na mabuhay, anuman ang kaharapin. Number 8. Lihim na Mega Cavern.
Sa ilalim ng Louisville, Kentucky, matatagpuan ang isang napakalawak na mundo na kilala bilang Louisville Mega Cavern, isang daang akre na underground playground na dati isang limestone quarry. Ngayon, isa na itong pambihirang destinasyon para sa mga naghahanap ng kakaibang adventure. May ziplines, tram tours, at maging isang ropes course all under the city. Hindi lang ito basta lugar para sa kasiyahan. Ginagamit din ito bilang storage facility at emergency storm shelter na kayang magsilong ng libo-libo. Ang natural na insulasyon ng kuweba ay tumutulong sa pagtitipid ng enerhiya, habang ang mga educational tours ay nagtuturo tungkol sa kasaysayan ng pagmimina at heolohiya ng lugar. Isa itong perpektong halimbawa kung paano kayang gawing kapaki-pakinabang ang mga lugar na minsang tinalikuran. Number 7. Time Capsule ng Sibilisasyon. Sa ilalim ng Oglethorpe University sa Georgia, itinago ang isang pambihirang kayamanan, ang Crypt of Civilization. Sealed noong year 1940, balak itong buksan sa year 8113. Oo, tama ang narinig mo. Itinago ito para sa hinaharap, para sa mga hindi pa ipinapanganak na henerasyon. Hindi lang ito simpleng time capsule. Nasa loob nito ang kumpletong dokumentasyon ng 20th century life, mula sa gadgets hanggang sa mga audio recordings. Ang crypt ay sumasalamin sa kagustuhan ng tao na maipasa ang kanyang kwento sa hinaharap. Isang paalala na kahit gaano pa tayo kaabala sa kasalukuyan, may bahagi pa rin sa atin na gustong makilala sa mga darating na panahon. Number 6. Bayan sa ilalim ng kalye. Sa ilalim ng Havre, Montana, may isang tagong mundo na tinatawag na Havre Underground Town. Isang komunidad na dating puno ng buhay at lihim. Sa mga makipot nitong lagusan, makikita ang mga dati brothels, opium dens, at iba pang ilegal na establishmento na nagsilbing takbuhan ng mga taong nais umiwas sa mata ng batas. Ngayon, ang lugar na ito ay isa nang preserved historical site. Ang mga tour dito ay nagsisiwalat ng madilim ngunit mahalagang bahagi ng kasaysayan ng lugar. Sa tahimik na bayan sa ibabaw, hindi mo aakalaing sa ilalim ay may masiglang komunidad na minsang namuhay sa anino. Isang paalala na hindi lahat ng kwento ay makikita sa liwanag ng araw. Number 5. Mansyon sa ilalim ng disyerto.
Isipin mo na lang, isang buong mansyon, kumpleto sa swimming pool, artipisyal na langit at 1970s decor, ngunit nasa ilalim ng lupa. Ganito ang makikita mo sa Las Vegas Underground Mansion. Sa gitna ng kislap at ingay ng Las Vegas, may isang lihim na tirahan na ginawa hindi lang para sa karangyaan, kundi pati na rin bilang proteksyon. Ang mansyon na ito ay may kakayahang magsilbi bilang fallout shelter, isang lugar na ligtas sa anumang sakuna. Bukas ito minsan sa publiko, at sa tuwing may makakasilip sa loob, hindi maiiwasang mamangha sa pinaghalong luho at survival mindset. Isa itong patunay na kahit sa ilalim ng lupa, pwedeng mabuhay ang kasosyalan, literal at figuratively. Number 4. Lihim sa ilalim ng Atlanta. Sa pinakapusod ng Georgia, may nakatagong kwento ang lungsod ng Atlanta sa ilalim ng kanyang mga kalye, ang Underground Atlanta. Isang beses itong naging masiglang sentro ng pamimili at libangan, ngunit ang kasaysayan nito ay mas lalong naging kaakit-akit nang itaas ang mga kalye noong 1920s. Dahilan upang matabunan ang orihinal na lungsod sa ilalim. Ngayon, ang mga alley at gusaling dating pinupuntahan ng mga tao ay muli nang binubuksan sa publiko. Mula sa mga sinehan hanggang sa mga bar ng nakaraan, muling binibigyang buhay ang kasaysayan sa pamamagitan ng festivals at events. Ang lugar na ito ay hindi lang isang makasaysayang lokasyon, kundi isang buhay na patunay kung paano umaangkop ang isang lungsod habang dinadala ang kanyang mga ugat. Number 3. Lihim ng lungsod ng New York. Hindi lang ang ibabaw ng New York City ang punong-puno ng kwento. Sa ilalim nito, may mga tagong daanan, abandonadong estasyon ng subway, at mga speakeasies na tila sumisigaw ng kasaysayan. Isa sa mga pinakakilalang bahagi nito ay ang lumang City Hall Subway Station, isang arkitektural na hiyas na isinara sa publiko ngunit patuloy na pinupuntahan ng mga urban explorers. Ayon sa mga alamat, may mga tinatawag na mole people na sinasabing nanirahan sa mga lagusang ito sa loob ng maraming dekada. Bagamat marami ang nananatiling haka-haka, ang kaharian sa ilalim ng New York ay isang misteryosong paalala ng mga panahong lumipas, isang mundo sa ilalim ng mundo, puno ng sikreto, aliwan at nakatagong kwento. Number 2. Bayan ng Butte.
Sa ilalim ng Montana, natuklasan ang isang kahanga-hangang underground system na kilala bilang Butte Underground City. Isa itong network ng mga lagusan at silid na nag-uugnay sa mga makasaysayang lugar tulad ng speakeasy, barbershop at kulungan. Sa panahon ng Prohibition, ang mga lagusang ito ay nagsilbing ligtas na kanlungan para sa mga mamamayang gustong umiwas sa mata ng batas. Ang lungsod na ito ay hindi lamang naging tagpuan ng lihim na kalakaran, kundi isa ring saksi sa mga labor disputes at unionismo. Isipin mong maglakad sa mga daanang dating ginamit ng mga minero at rebelde, mga tahimik na testigo sa kasaysayang puno ng pakikibaka. Hanggang ngayon, pinapangalagaan ito bilang isang makasaysayang kayamanan sa ilalim ng mga bundok ng Montana. Number 1. Lihim ng Houston. Hindi lahat ng hustle at gulo sa Houston ay nangyayari sa ibabaw ng lupa. Sa ilalim ng downtown, may isang 7 milyang tunnel system na tahimik ngunit abalang-abala araw-araw. Tinatawag itong Houston Tunnel System, isang climate-controlled na maze na nag-uugnay sa mga opisina, hotels, restaurants at bangko. Ginawa ito noong 1930s bilang alternatibong ruta sa mainit na tag-init ng lungsod. Ngayon, ito na ang naging lifeline ng mga empleyado at bisita sa lungsod. Sa loob, makikita mo ang mga tindahan, kainan at serbisyong pangkailangan na nagpapadali sa buhay ng libu-libong tao. Ang sistema ay may koneksyon din sa mga skywalks at parking areas, ginagawang mas episyente ang galaw sa urban jungle. Isa itong patunay na kahit sa ilalim ng lupa nabubuo ang pinaka-epektibong solusyon sa urban challenges.